Noong eighteen ninety-eight, nagdeklara ng giyera ang Estados Unidos laban sa Spain, o yan ang sabi-sabi. Pero sa likod ng mga balita at makabayang talumpati, may mga bulong-bulungan na isa lang itong palabas na giyera, isang giyerang mas pinaglaruan sa politika kaysa sa totoong labanan. At sino ang nasa gitna ng lahat? Ang Pilipinas, ibinenta sa halagang twenty milyon na parang isang buong bansa ay kayang bilhin at ipasa na parang isang piraso lang ng lupa sa mapa. Silipin natin ang likod ng tinatawag nilang giyera. Kabanata one, Ang Misteryosong Giyera. Opisyal, nagsimula ang Spanish-American War matapos misteryosong sumabog ang U S S Maine sa Havana Harbor. Nagalit ang mga Amerikano na lalong pinag-alab ng mga makapangyarihang publisher tulad ni William Randolph Hearst. Pero sabi ng ilang historiador, hindi ito aksidente, isa lang itong maginhawang dahilan para magpakitang gilas ang Amerika, hindi isang marangal na laban para sa kalayaan. Break, naalala niyo ba ang slogan? Remember the Maine, to hell with Spain. Ganyan ang dramang nagtutulak sa mga bansa sa giyera, o kahit papaano, sa pagkukunwari ng isa. Kabanata two, Ang Pekeng Labanan sa Maynila. Nang pumasok ang mga barko ng Amerikano sa Manila Bay, hinarap nila ang hukbong dagat ng Spain, pero nakakagulat na maikli lang ang labanan. Marami ang nagsasabing isa itong pekeng labanan na inayos na para maiwasan ang maraming namatay. Alam ng mga opisyal ng Spain na tapos na ang kanilang pamumuno sa Pilipinas. Gusto nilang sumuko ng may dignidad, at higit sa lahat, hindi direkta sa mga rebolusyonaryong Pilipino, na matagal nang lumalaban para sa kalayaan. Inaasahan ni General Emilio Aguinaldo at ng kanyang mga hukbo ang tagumpay at ang matagal nilang inaasam na kalayaan. Sa halip, pinigilan silang makapasok sa Maynila sa kritikal na sandali ng pagsuko, isang pagtataksil na huhubog sa madugong kabanata na sumunod. Kabanata three. Ang Tratado ng Paris. Ang presyo ng isang bansa. Noong Disyembre eighteen ninety-eight, nilagdaan ng Spain at Estados Unidos ang Tratado ng Paris. Ibinigay ng Spain ang Guam, Puerto Rico, at ang Pilipinas. Ang presyo? twenty milyon, hindi binayaran sa mga Pilipino, kundi direkta sa Spain. Isang kasunduan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang kolonyal na imperyo na walang pakialam sa mga pangarap o paghihirap ng mga taong talagang nakatira doon. Kabanata four, Mula pagpapalaya tungo sa kolonisasyon. Lumaban ang mga Pilipino kasama ang mga Amerikano na naniniwalang magkaalyado sila laban sa pang-api ng Spain. Pero mabilis na lumabas ang katotohanan, walang balak ang Amerika na bigyan ng kalayaan ang Pilipinas.
Sumiklab ang Philippine-American War noong eighteen ninety-nine, mas madugo at mas matagal pa kaysa sa Spanish-American War mismo. Tingnan natin sa tamang perspektibo, ang tinatawag na benevolent assimilation ng mga Amerikano ay naging isa sa pinakamadilim at pinakamadugong panahon sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang mga numero? Mas maraming Pilipino ang namatay sa pakikipaglaban sa bagong mananakop kaysa sa dating mananakop. Kabanata five, Ang Pamana ng Isang Pekeng Giyera. Ngayon, naaalala ng Amerika ang Spanish-American War bilang isang mabilis at maluwalhating tagumpay. Pero sa Pilipinas, isa itong aral na ang kalayaan ay maaring ipangako at pagkatapos ay nakawin. Ang tinawag nilang pagpapalaya ay, sa totoo lang, isang benta, nilagdaan sa papel, sinelyuhan ng bala, at binayaran ng twenty milyon. Dilem point point five. Hindi laging isinusulat ang kasaysayan ng mga nagwagi. Minsan, isinusulat ito ng mga bumili ng kanilang tagumpay at inilibing ang katotohanan. Ang Pilipinas ay binili, hindi pinalaya. Huwag kalimutan. Hi!